Tatanggalin mo ito. Ayusin kasi baka mamaya ayusin ganun pa rin yung problema, di ba? Mas maganda, patay mo na para wala nang
Group na po kayo, ma'am. Isang camera pa. Group na po, group. Tapos ipapasa na lang. Atras na, atras. Atras, atras. Okay po, one, two, three. One more.
More of hospital through.
Products na for ating healthcare,
Oo.
the the I think the product are that we also offer these kinds of, you know, yung local walking products also So, meron din kami mga hawak na hospitals in Pasig area, as well as everywhere actually.
Okay dyan, may dalawa sa likod nyo.
Okay.
But we have a lot in Pasig and we have a
Ah, good. Good na po. <laughs> Yes, yes. Salamat, salamat. Thank you po. Hi, good morning po. Kumusta po kayo? Po ba kayo? Thank you po, salamat. Morning po. Hi, sir. Kumusta kayo?
Mayor, grabe yung impact mo ngayon ng trabaho ng mga tao.
Ha?
Grabe po yung impact nyo. Ayaw na nilang magtrabaho. Pasok na. Alis na si Mayor. Mayor, pasay naman ang ano. Pasay naman po ng
Oo nga. Ilan ba kayo rito?
Eh, kahit makaganyan lang si Mayor.
Opo. One hundred employees.
Sige ka nila, ayun.
Salamat ah.
Tama kayo, pre.
Mayor, picture!
Hello, Hello.
Sama na po kayo, sama na po kayo.
Thank you po.
Okay, ready po. Isa pa ho.
Yun.
Okay.
Salamat.
Bait ah.
Parang P S G ah.
Hello po.
One, two, three. Okay po. Thank you po. Thank you po.
Thank you. Salamat.
Ayan, good morning din po kay Gab Bayan. Ayan po, yung kapitan po natin na nanonood po dito sa live po natin.
Ano mo konti dito kasi may batang naka...
Okay.
Ayan po mga vlog ng Pasig. So andito na rin po ang ating Vice Mayor Dodot Jaworski. So pumasok lang po si Mayor Vico Sotto sa isa pong bahay po dito para kausapin din po yung residente. Kamustahin at malaman po yung mga concern dito po sa lugar po ng Mahogany at Yakal Street, Barangay Santolan.
Ito si ah, Vice Mayor Dodot Jaworski. Nakita naman natin. Kahapon, meron na talakayan si ah, Vice Mayor Dodot Jaworski. At doon nga na isasangguni ng mga uh, Pasigueño ang uh, kanilang mga hinaing sa mga iba't ibang ay kagaya kahapon
Salamat.
po natin
Ay, morning. Morning.
Mayor Dodot Jaworski na
Morning.
Mayor.
Sir, kumusta po kayo? Opo, opo. Kamusta po kayo rito?
Ayos naman, problema pa rin yung parking.
Oo, oo nga.
Parking pa rin, palagi na lang
Basta hati pala yun.
Doon kami nakatira.
Nung araw,
Highway, na, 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 nahati lang pa ng highway.
maraming bahay na tamaan.
Mm, wala pa naman halos bahay nung nahati.
Hindi naman. Ah, halos wala pa.
Guys, morning po.
Morning. Morning po. Oo.
Yung papalo up ko, Mayor, ito ang lakas na po yung cyclone sa amin.
Ay, kabila.
Oo.
Oo.
May.
Hindi naman po kagad yun.
Oo, mga kailan po ako.
Kaya ang sa kabila.
Sabi nga ni nung
Lang sa ano, may na Oo.
ni
Papakita nila sa akin yung program. Ganito maglalagay na. Kaya naman ng Santiago.
kasi, Mayor, pamangkin po niya si Diego.
Santiago. Ah, kaya pala parang kahawig niyo rin, ano?
Pamangkin po niya.
Uh, Santiago po kayo?
Hmm.
Oh, pati si Consi Pao, kamag-anak niyo.
Pao.
Santiago.
Santiago. Oo.
Konsehal District one, taga-Ugong. Oo, kasi sila magkamag-anak din, Santiago din.
Ah, eh, kamag-anak ko.
O, ibig sabihin magkamag-anak din kayo. <laughs> <coughs> Oo. Sige po, i-ano natin. Opo, opo. Opo.
Naiinip na yung mga nandun kasi na, na, nakita nila kasi, uy, sinukat na, di tuwan-tuwa.
Ganun ba? O, sige po, sige po. Opo, baka nililine up pa lang po yun. I-ano natin. Pa, i-check ko na lang kung nasa.
Salamat po.
Ito, sakop niyo pa po ito eh, no?
Oo. Hanggang dito na lang.
Hanggang dito na lang.
Praso lang naman itong naiwalay. Vice.
Oo. Hanggang dito lang po, ano? Ay. Oo.
Eto, nabili na ito mga
Ilang
Ah.
Ilang square meter kaya ito? one thousand.
Dami pang puno doon.
Oo nga. Sa dulong-dulo na sila eh. Morning po. Ay, bati lang po sa inyo. Mga kamusta? Dami pong nakatambak dito. Opo, kanino po yan? Bakod lang yan. Ah, bigay po. Gagamitin po o o patapon na? O kasi talaga kinukuha niya dapat pag may construction i-dispose ko yun. Di bale, eh, ano na lang natin. Oo nga po. Kanino po yung construction? Si Vice Mayor Dodot po.
Oh, good morning po. Magandang umaga po. Morning.
Magandang umaga po. Sige po, tuloy na rin po kami.
So ito yung drainage ngayon, no? Nakikita natin dyan na uh, tinatanggalan na nga ng uh, mga bara ng uh, engineering team.
Paano ko na lang. Makakapag ba yan?
No, at uh, itong mga paligid nitong uh, kalsada na ito.
Salamat. Salamat.
No? Paikot din.
Paano ko na lang po ha?
Paikot itong kalsada na ito. Engineering team.
Morning. Okay tayo. May opisina pala dito.
Ikot nga. Lugar na ito.
Morning!
Morning po.
Opo. Morning po.
Makikita din natin ang
Ano?
Tama na po. Si Kagawad po.
Gawad na po siya.
Kagawad po. Okay po. One, two, three. One more po.
Salamat.
Salamat po.
Thank you, Nay. Salamat. Ang baby.
Salamat. Sige po, tuloy na rin po kami. Salamat po. Thank you po, thank you. <laughs> Hindi ako bahala. Kayo na bahala rin. Oo. Nakakaiba yata yung, nakakaiba yung gagawin ko. <laughs> Okay, thank you. Morning po sa inyo. Iba pa po yung ano. Ah, magkapatid na po yan.
Sama-sama na po kayo.
Salamat, salamat. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat.
Po kayo. God bless.